Ang topic natin ngayon ay about ChatGPT.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Video na ito mula simula hanggang dulo, magiging expert kayo sa paggamit ng ChatGPT. Explain natin dito ang mga halimbawa ng iba't ibang prompt na magagamit nyo. Sigurado akong magugulat kayo sa lakas ng ChatGPT at sa lawak ng mga bagay na kaya nitong gawin. Kaya ang payo ko ay hindi lang panoorin ang video na ito, kundi habang nanonood kayo, sabayan nyo rin ako, gumawa kayo ng sarili nyong account, ilagay ang prompts kasabay ko, at sigurado akong mas maganda itong paraan ng pag-aaral. Sige, magsimula na tayo. Naka-open na ang ChatGPT ko dito. Pumunta kayo sa chat dot open A I dot com, dadalhin kayo sa page na ito. Ilalagay ko ang link sa ibaba para mas madali para sa inyo. Pero ang unang gagawin nyo ay pumunta dito at click ang sign up. Kung may account na kayo, pwede kayong mag-login. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ito gawin. Karaniwang hihingi ito ng email address nyo, at isa pang paraan para gumawa ng account ay sa pamamagitan ng pag-sign in gamit ang Google o Microsoft account. Ilagay nyo lang ang email address nyo dito at click ang Continue. Magpapadala ito ng email para i-confirm ang account nyo, at kapag na-confirm na ang email, makaka-access na kayo ng account nyo. Ito ang dashboard ng ChatGPT. Makikita nyo na gumagamit ako ng ChatGPT Plus. Kung gusto nyong subukan ang G P T four, pwede kayong magbayad, pero hindi ito kailangan. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang ChatGPT ng libre, kaya gagamitin natin ang three point five na version. Dito sa kaliwa, pwede kayong gumawa ng bagong chat. Ang cool sa ChatGPT, nasisave nito ang mga tinatype nyo, kaya pwede nyong ituring ang bawat bagong chat bilang hiwalay na pag-uusap. Si-save nito ang konteksto ng ibang sagot nito sa loob ng parehong chat. Kaya pwede nyo itong isipin na parang kausap nyo ang isang tao na mayroon na kayong nakaraang pag-uusap. Kailangan nyong malaman na may mga limitasyon ang ChatGPT. Lahat ng datos na natutunan nito ay hanggang September twenty twenty-one lang. Kaya kung may nangyari pagkatapos ng petsang iyon, hindi nito malalaman iyon. Isaisip nyo ito kapag nagtatanong ng mga bagay na may kinalaman sa kasalukuyang pangyayari. Hindi rin isang daan porsyento na tama ang bawat sagot nito, kaya laging mag-fact check para masigurong tama ang sagot. Ngayon, pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng command types, at ang una ay pagtatanong sa ChatGPT ng mga partikular na impormasyon o detalye. By the way, magsisimula tayo sa mga basic at papunta sa mas advanced na mga bagay, kaya tandaan nyo ito. Katulad ng Google, pwede niyong tanungin si ChatGPT para sa mga impormasyon. Halimbawa, pwede kong itanong, sino ang nagtatag ng Apple? Bibigyan tayo ng sagot, sina Steve Jobs, Steve Wozniak, at Ronald Wayne ang mga co-founder ng Apple. Ang ganitong klaseng command prompt ay hindi masyadong bago dahil magagawa nyo rin ito sa Google o iba pang search engine. Pero ang cool sa ChatGPT ay parang may kausap kayo. Imbis na mag-search sa Google at maghanap sa iba't ibang website, ipinapakita nito ang buod ng lahat ng impormasyon mula sa natutunan nito at ipinapakita ito bilang sagot sa inyo. Para itong mas magandang bersyon ng Google Knowledge Panel. Kaya pwede kayong maging malikhain sa mga tanong na itatanong nyo at malamang kaya nitong sagutin halos anumang bagay na itatanong nyo. Isang halimbawa ulit, itanong natin, sino ang sumulat ng librong How to Kill a Mockingbird? Ibibigay nito ang sagot at tama iyon. Super basic lang ito, at ito ang unang uri ng command type na pag-uusapan natin. Isa pang bagay na pwede nyong gawin ay i-click ang thumbs up o thumbs down button. Ito ay para makatulong sa pag-train ng A I. Kung may mali sa sagot, pwede nyong i-click ito at hihingan kayo ng additional feedback, tapos pwede nyong isubmit. Pwede rin kayong magtanong ng ano ang mga magandang palabas na pwede kong panoorin sa Netflix. Ngayon, tandaan na ang data ay hanggang September twenty twenty-one pa lang, kaya walang mga bagong palabas sa listahang ito. Pero mukhang okay naman itong listahan ng mga shows. Marami sa mga ito ay talagang gusto ko rin, kaya pwede nyong ituring si ChatGPT na parang isang concierge. Pwede nyo siyang tanungin ng kahit ano, at malamang alam niya ang sagot. Okay, ang susunod na command prompt na pag-uusapan natin ay ang e-language translation. Hindi alam ng marami, pero si ChatGPT ay parang Google Translate na mas magaling. Mas advanced siya dahil kaya niyang isaalang-alang ang konteksto at social cues. Sa Google Translate, literal na word-for-word translation lang ang nakukuha nyo, pero kay ChatGPT, alam niya kung paano talaga sinasabi ang mga bagay sa totoong buhay. Ginagamit niya ang lahat ng impormasyon para makabuo ng mas maayos na translation para sa inyo. Subukan natin ito ngayon. Ang gusto kong gawin ay bigyan muna si ChatGPT ng konteksto. Kaya sasabihin ko muna, nasa Spain ako ngayon at nasa isang restaurant. Gusto kong itanong sa waiter, ano ang tatlong pinakasikat na putahe nyo? Pwede mo ba itong i-translate para sa akin? Siyempre, marami kang paraan para itanong ito, pero ganito ko siya tinanong. Nakita nyo, alam niya agad kung ano ang hinihingi ko. May konteksto na siya, kaya binigay niya ang translation na ito. Ngayon, kung hindi nyo alam kung paano ito bigkasin, pwede nyong itanong, how do you pronounce that? At ang maganda, alam niya kung ano ang tanong nyo at ibibigay niya ang tamang pagbigkas. Ayun, sobrang cool at talagang useful ito sa totoong buhay. Hindi lang ito maganda para sa spoken translation habang nasa labas kayo, maganda rin ito para sa written translation. Kung may blog articles kayo, emails, o kahit anong nakasulat, pwede nyong i-copy dito at ipatranslate sa kanya. Ang prompt na pwede nyong gamitin ay simple lang, translate. Gawin natin yon at i-type ko rito, halimbawa, i-copy ko ito at sabihin natin, translate into Chinese. Ayan, magiging written Chinese siya. Bibigyan din tayo ng pronunciation, kaya pwede kayong maging malikhain sa paggamit nito. Sobrang astig na feature ito ni ChatGPT. Parang may language scholar kayo na pwede nyong kausapin kahit kailan. Okay, ang susunod na command prompt na pag-uusapan natin ngayon ay ang paghahambing ng iba't ibang bagay. Napakahusay ni ChatGPT dito dahil napakaraming impormasyon at datos na pinagkuhanan niya, kaya sobrang ganda ng mga sagot na maibibigay niya para sa inyo. Kaya tara, dumiretso tayo sa isang halimbawa dito. Ano ang pinagkaiba ng mga pusa at aso bilang mga alagang hayop? Medyo random, di ba? Pero kaya niyang ikumpara ang dalawang bagay na yan. Kaya kahit basic lang ang prompt mo, makakagawa pa rin siya ng cool na sagot. Kung titignan mo ang sagot, mukhang maganda naman. Nag-uusap siya tungkol sa behavior, pag-aalaga, relasyon sa may-ari, at may quick summary pa sa dulo. Ngayon, halimbawa, medyo mahaba ito para sa'yo at gusto mong gawing two hundred words o mas maikli pa. Pwede mong sabihin, rewrite ito sa ilalim ng two hundred words. At sabihin natin, medyo komplikado pa rin ito. Pwede mo rin sabihin, isulat mo ito na parang para sa isang beginner o estudyanteng nasa ikalimang baitang. Sige, click natin yon at ayun, mas maiksi at mas simple na ang lengguwahe. Hindi na niya idinetalye ang iba't ibang kategorya na medyo mas advanced at ginawa na lang niyang simpleng paghahambing ng pusa at aso, tapos quick summary. Kaya ayun, mas madali na itong maintindihan para sa isang estudyanteng nasa ikalimang baitang. Isa pang magandang trick sa ChatGPT, pwede mong sabihin kung anong tono ang gusto mong gamitin at sino ang babasa nito, kaya alam na niya kung paano isusulat iyon, pati na rin ang bilang ng mga salita na gusto mong ipagawa sa kanya. Pwede rin tayong magtanong ng tulad nito, ano ang pinagkaiba ng iOS at Android? At ayun, binigyan tayo ng magandang sagot. At syempre, laging irerekomenda kong bigyan mo ng feedback. Kaya isipin mo na parang tao si ChatGPT. Pwede mo siyang sabihan ng kahit ano, halimbawa, masyadong mahaba ito. Masyadong mahirap basahin. Hindi ko nagustuhan ang sagot, pwede bang mag-focus sa security features? O pwede bang mag-focus sa hardware? Bukas siya sa kahit anong feedback mo at isasaalang-alang niya yon. At tulad ng sinabi ko kanina, lahat ng sinabi mo pati ang sagot niya ay natatandaan niya sa isang chat. Habang mas lumalalim ang konteksto ng pag-uusap, mas maganda ang mga sagot na makukuha mo. Ngayon, ang susunod na command prompt ay ang pagpapasulat kay ChatGPT ng creative writing para sa'yo. Ito talaga ang isa sa mga malalakas na bahagi ni ChatGPT. Magaling siya sa written word, syempre, kaya sobrang galing niya sa paggawa ng mga written responses batay sa prompts mo. Pagdating sa creative writing, halos kahit ano pwede niyang gawin. Pwede tayong magpagawa ng email templates, magpagawa ng sagot sa email, blog articles, kanta, play, short story, o kahit jokes. Basta itanong mo lang at magagawa niya yon para sa'yo. Halimbawa, magsimula tayo sa mas masayang bagay. Magpagawa tayo ng short story. Ayun, tinatype ko na, sumulat ka ng short story tungkol sa isang caterpillar na nahulog mula sa puno, nawala ang pamilya, at kalaunan ay nagkita muli. Gawin mong sobrang nakakatawa at feel good ang kwento. So, nagbigay ako ng general storyline at sinabi ko rin na gusto ko itong maging nakakatawa at feel good ang vibes. Medyo specific ang ibinigay kong instructions. Siyempre, kung may iba pang requirements, magandang ilagay na rin yon sa prompt. Pwede kang magbigay ng maraming detalye at gagawin niyang short story iyon para sa'yo. Kapag in-enter mo, magsisimula na agad siyang gumawa ng kwento. Ayan, pinangalanan niya ang caterpillar na Carl at naglagay pa ng ganun. Pero sobrang creative. Naisip niya ang mga bagay na yon at ayun, meron na tayong kwento tungkol kay Carl, ang caterpillar na nawala pero kalaunan ay nakita ang kanyang pamilya. Ngayon, sabihin natin na gusto mong gawing kanta ang kwento. Sabihin mo lang, i-rewrite ito bilang isang kanta. Bam! Mag-generate na siya ng lyrics. May mga verses, chorus, at ikukwento pa rin niya ang kwento sa pamamagitan ng lyrics na sobrang cool. Sabihin natin gusto mo namang gawing tula ang kwento. Sabihin mo lang, gawin itong tula. Pwede mo ring sabihin kung gusto mong gawing haiku o ilan ang syllables. Pwede kang maging sobrang specific. Kaya tandaan, anuman ang gusto mong ipasulat kay ChatGPT, kaya niya yon para sa'yo. Maraming bagay ang pwede niyong ipagawa kay ChatGPT na isulat para sa inyo, literal na walang katapusan ang mga posibilidad.
So hot, I ain't Not a fake. I can make the earth quake.